Magandang araw muli, mga kababayan, Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan na, mga kababayan, ito pong latest issue ano dito po sa ating lipunan. At bago natin tuluyang puntahan, mga kababayan, itong ating agenda sa araw na ito ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan sa Visayas, Mindanao at maging ang ating mga kababayan na riyan sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo lahat at sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan. Well, sa ngayon, mga kababayan, muli natin pag-usapan ito pong matapang na vlogger, ano ho? Ito pong si Epifanio Labrador dahil mayroon naman po siyang revelasyon at ito po ang ating pag-uusapan ngayon. So pag-usapan natin, mga kababayan, muli ano, ito pong namamayagpag na pangalan ng matapang na vlogger dito po sa mundo ng social media, ito pong si Epifanio Labrador. Dahil sa kanyang huling vlog, mga kababayan, ay talagang marami siyang revelasyon. At unang-unang kanyang pinabulaanan, mga kababayan, ay hindi po siya si Richard Palacio. At ganoon din po, mga kababayan, wala daw po siyang kaso na nakabinbin sa Branch 40 ng RTC Negros Oriental. At in fact ay papupuntahin daw niya po ang kanyang mga tao upang mag-imbestiga doon po sa korteng nasambit ano ho. At sa susunod na vlog ay ayon sa kanya ay ipapakita niya sa atin yung outcome ano ng investigasyong isinagawa ng kanyang mga tauhan sa Negros.
Nila saan, kaysa si Richard Palacio daw ako, kaysa si ganun daw ako. Pero isa lang masasabi ko sa inyo, mga minamahal kong mga kababayan, mga tulongges po at mga gago, mga demonyo yung nagsasabi ng mga yan. Diba? Pero alam ko na sa isip ko, kaya sabi ko nga, eh, salamat sa mga sponsor natin. No? So, alam ko rin, no? Sabi ko nga, salamat sa mga sponsor natin, lalong-lalo na kanina. Sa totoo lang, bumubuhos po ang suporta ng inyong lingkod, Epifanio Labrador. Araw-araw, sa totoo lang, ayoko na magmalaki. Siguro pinakamaliit po na natatanggap nating suporta financially, nasa 80,000 a day. Galing po yan sa iba't ibang mga reliyon, lalong-lalo na sa ating mga supporters.
So dito, mga kababayan, narinig natin ano, <clears throat> yung ayon po dito kay Labrador ay bumubuhos po ang suporta na galing po sa iba't ibang sekta o relihiyon ano. At maging ito pong mga kanyang mga supporter ay talagang ito po ay tinutulungan at ayon nga sa kanya ay mababa yung 80,000, 80 mil a day. So kung mababa yon, maaaring merong Nagpapadala ng mas malaki pa, ano? So dito, indikasyon ito mga kababayan na talagang itong si Labrador ay hindi pa ito titigil, ano, sa kanyang gawain sa paninira, ano, ng kredibilidad ng Iglesia ni Cristo sapagkat mas malaki po ang kanyang pakinabang, ano, dahil sa kanyang pagsisiwalat ay marami pong sumusuporta sa kanya. Kaya nakikita natin mga kabayan na never itong so-surrender, ano, unless kung ito po ay masukol ng otoridad kapag meron na po siyang warrant of arrest. So doon nga po mga kababayan sa kanyang revelasyon, ano, dito po sa kanyang latest vlog ay sinabi niya na yung ibinibintang sa kanya na pagnanakaw ay halagang 2.5 lamang. So dito sa puntong ito mga kababayan ay talagang mayroong ipinakitang pera itong si Labrador at ngayon mismo ayon sa kanya ay sasampalin, ano, yung mga taong nagparatang sa kanya na siya ay magnanakaw. Ano, at ito po yung kanyang video.
Ang dami po nilang paninira. Ha, meron pang mga iba dyan nagsasabi, nagnakaw daw ako ng ganito ng estudyante. Putang ina, magkano ba yan? Ha? Nalaman lamang po, mga minamahal ko mga kababayan. 2.5, halagang 2.5. Ha? Halagang 2.5, pwede kong isampal yan kahit ngayon eh. Sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, 2.5 lang. Ha? 2.5 lang na halaga, sabi nila. Ninakaw ko daw yung mga pera ng estudyante ko. Putang ina. Mga minamahal ko mga kababayan, 2.5 lang daw ninakaw ko. Ha? 2.5 lang daw. Eh ano to? Oh. Oh, baka gusto nyo isampal ko sa inyo yung pera na to. Ha? 2.5 lang nanakawin ko pa. Ayoko na lang patulan, alam ko. Pero sabi ko nga, mag-ingat ka. Dahil alam ko na kung sino-sino. Ha? Alam ko na kung sino-sino yung nagpapakalat na yan. Kaya sabi ko, ha? Sabi ko nga, kung ako'y siraulo, kung ako'y gago, pwede ako magbayad ng tao hanggang 20,000 lang kada ulo.
Narinig natin mga kababayan yung sinabi ni Labrador, ano, na doon po sa nagbibintang sa kanya o nagpaparatang sa kanya na mayroon po siyang ninakaw na halagang 2.5 lamang at ora mismo ay maaari niyang sampalin, no? Doon po sa hawak niyang pera. Yun po mga kababayan, marahil ay yung sinasabi niya kanina, no, na sponsor ang nagbigay sa kanya at ayon nga sa kanya ay tumataginting na 80,000 ano ang pinakamababang pinagkakaloob sa kanya ng kanyang mga sponsor na mula po sa iba't ibang relihiyon at mga supporter ano, at yung mga supporter niyang nasa ibayong dagat ano ay talagang yun daw po ang nagbibigay sa kanya. So dito mga kababayan, wala pong indikasyon na ito pong talaga si Labrador ay tumigil ano sa kanyang pagbibirada dito po sa pamunuan ng INC dahil marami po ang nasa likod ng kanyang revelasyon no? At habang binibira niya mga kababayan, ito pong Iglesia ni Cristo ay bumubuhos ang kanyang ayuda ano, ang kanyang ibig sabihin yung pera na nakukuha niya ngayon sa mga sponsor ay talagang bumubuhos. Nararamdaman niya yan. Kaya naman ay talagang masugid ano, masigasig itong bumibira ngayon dahil nga dito sa mga suporta ng mga tagahanga niya. So ang tanong dito mga kababayan, hanggang kailan ito ano? Maliban lamang po kung talagang mayroon na pong warrant of arrest dito na gumugulong ano, ito pong si Epifanio Labrador ay kapag ito ay nasukol na, maaaring tumigil na rin ito ano. Pero habang ito po ay hindi pa nasusukol, talagang mamamayagpag pa ang kanyang pangalan dito po sa mundo ng social media dahil marami po ang nakakamtan niya o nakukuha niyang malaking halaga mula po sa kanyang supporter. So sa palagay niyo mga kababayan, ano ho, talagang wala pang indikasyon ano na ito pong si Labrador ay humina ano o maghinahon dito po sa kanyang mga birada o tumigil dahil tila nagiging negosyo na ano. So sa inyo mga kababayan, ano po ang masasabi natin na tungkol dito sa sitwasyong ito ni Labrador ano? At ako naman, ang masasabi ko rito, ito ay opinion ko lamang at wag sanang mabilog ang kanyang ulo mga kababayan dahil po dito sa mga bumubuhos na suporta sa kanya dahil maaari niya sa ngayon ano, ay talagang napakasarap ng kanyang pakiramdam dahil yung mga buhos ng pera na galing po sa kanyang mga supporter ay talagang walang humpay. Pero maaaring ito pong kanyang ginagawang ito mga kababayan, ito po ay magiging lason din ano ng kanyang kapalaran dahil maaaring ito po ang maaaring magpahamak sa kanya pagdating ng araw. So Ito lamang po ang aking masasabi dito, mga kababayan, at kayo po, kung ano po ang inyong masasabi, comment down below. At hanggang dito lamang po muna tayo, mga kababayan, at babalik tayo sa mga susunod na oras upang muli natin pag-usapan yung napapanahong isyu sa lipunan. God bless po at bye-bye.